Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan po, nakahanda na naman po yung ating lulutuin ngayon. Mayroon po tayong hiniwa na upo at nakaready na rin po yung ating sangkap, luya, sibuyas at bawang. At hahaluan po natin ng kaunting malunggay. Ayan po yung ating malunggay na nahimay na rin po namin at gata. Ayan po ay ginataang gulay. Binabad ko na siya sa tubig o hinaluan ko na siya ng mainit na tubig para mas mabilis nating matrabaho. At syempre, hahaluan po natin yan ng dilis. Yung dilis po ay lulutuin po muna natin dito sa ating frying pan. Ayan po, may mantika tayong kaunting lagay. Yung katamtamang maluluto yung ating dilis. Ayan po yung ating dilis. So lulutuin natin ng medyo brown-brown o kaya yung Uh, tamang-tama lang maluto yung ating dilis. Ayan po. So, hinahalo-halo ko lang siya para pantay ang pagkaluto ng ating dilis. Ayan po. So, set aside po natin yan kapag sa tingin natin ay luto na. O, ayan po siya. At maghanda na rin po tayo ng kawali para sa ating gulay. Ayan, maglagay lang tayo ng kaunting mantika, yung tamang-tama maluto yung ating sangkap. Siyempre, paiinitin muna natin yung ating mantika bago po natin ilagay yung ating dinurog na bawang. Ayan po. So, halu-haluin lang ng panandalian hanggang lalabas ang aroma bago ilagay yung ating luya. So, halo-halong halo-halo ulit. Ayan, nagiging halo-halo na tuloy. Ayan, so next na rin po natin dyan yung ating hiniwa na sibuyas. Ayan. So, halo-halo ulit, mekos-mekos ulit para lalabas yung aroma ng tatlong magkaibigan. O, diba? So, kapag sa tingin natin ay naglabasan na yung amoy, umaamoy na natin yung aroma, ilalagay na rin po natin dyan yung ating hiniwa na upo. Ayan po siya, yung ating magalang na gulay. Ayan. So, ayan, hiniwa ko lang po pala siya guys ng maliliit para mas mabilis maluto yung ating gulay. At sayang naman po yung gas. Ayan, so nagtitipid po tayo ng gas dahil ang mahal na po talaga. Kaya uh, diskarte lang sa pagluluto para hindi aksaya sa gas, o, diba? So ayan po pala ay uh, hinahalo-halo ko lang ng uh, panandalian hanggang unti-unting lalabas yung kanyang katas. Ayan po. So bago magkalimutan ng lahat, maglagay po tayo dyan ng pamintang pino. So isang kutsarita na pamintang pino yung aking nilagay dyan. Ayan. At halo-halo ulit. O, diba? So, ganun lang kasimple ang ulam natin for today's video. Ayan po. So, para mas mabilis lalabas yung kanyang sariling katas, takpan po natin para maluto yung ating upo o lalabas yung kanyang katas. Ayan po. At syempre, hindi pwedeng pababayaan lang natin yan. Check rin natin kung talagang luto na o nagsilabasan na ba yung katas. So, ayan na nga po. Nagsilabasan na ang katas ng ating upo. Ayan, half cook na siya. Ayan, malapit na siya maluto. So, sa pagkakataong ito, ayan, pagkakataong ito, <laughs> ilalagay na rin po natin yung ating uh, set aside kanina na dilis. Ayan po siya na nabawasan na namin ni C R B. Pinapapak namin ni C R B yung niluto kong dilis. Kaya sa medyo ko kaunti na nga lang, oh, dahil kinakain na namin yung iba. Ayan. So, hinahalo-halo ko lang ng uh, bahagya. Ayan siya. Bago natin ibubuhos yung ating inihanda kanina na gata. Ayan po siya. So, kung napapansin ninyo guys, hindi pa ako naglalagay ng kahit anong uh, panimpla dyan. Ayan, dahil yung gata na yan ay malasa na siya. Malasa talaga yung uh, ginataang gulay. Ayan, ginataang gulay yung aking ginagamit kasi wala naman po kaming niyog dito. E kapag bibili naman ng niyog, halos pari-pareho lang. Kaya dyan na lang tayo sa ginataang gulay, malasa pa siya. O, diba? Di pa tayo mahihirapan magpiga. O, diba? Matik yarn. At dahil luto na yung ating upo, uh, ibubuhos na rin po natin dyan yung ating inihanda na kaunting malunggay. Ayan. Para naman mayroon tayong green green sa ating niluto. So, nag-harvest lang si C R B sa kanyang tanim na malunggay. Ayan, fresh na fresh yan. Galing sa backyard. O, di ba nakalibre tayo ng malunggay? O, ayan po.
So, syempre, mikos-mikos ulit. Kailangan nating paghalo-haluin yung ating gulay para maluto yung ating malunggay. O, diba? So, syempre, kapag luto na yung ating malunggay, hindi pwedeng hindi natin titikman kasi baka naman walang lasa yung ating niluto kasi hindi pa nga tayo naglalagay ng kahit ano dyan. Ayan. So, titikman lang po natin. Kuha lang tayo ng kutsara. Huwag yung ginagamit natin sa pagluluto. Ayan. So, tikman natin yung ating sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan, malapot na yung sabaw niya. So, medyo matabang siya guys. Hindi tayo magdadagdag ng asin, kundi seasonings lang po yung aking ilalagay dyan. Isang sachet na Magic Sarap. Ayan. So, saktong-sakto lang siya dyan sa ating gulay. At mikos-mikos lang ng saglit. Ayan. Bago natin ihain o ilipat sa ating lagayan yung ating gulay. Kasi nga luto na siya. Na, luto na yan siya. Ayan. Nabulol na naman. Ano ba yan, Vicarian? Matulog ka na at nang hindi magkabulol-bulol. Ayan. So, lipat natin sa ating lagayan. Ayan po yung ating bowl. Ayan. O, diba? Masarap yan guys. Kahit ganyan lang po yan kasimple. Promise. Kung gusto nyo subukan, pwede nyo subukan po. Ayan. So, masarap talaga siya guys. Promise. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Bye-bye everyone. God bless us all. Bye-bye.